Nagbabalik tayo sa Diz Is It!
Yes!
Yes! Ito na nga ang Ultimate Dance Battle at may isang tatanghalin na Ultimate Dance Queen. Maya-maya po yan. Tatlo na po ang sumabak sa dance floor at meron pa tayong dalawang contestants na lalaban ngayong umaga.
Grabe, Sam. Yung tatlo pa lang kanina, ang intindi na nila. Feeling ko itong dalawa, mas matindi rin.
Nako, at alala mo, kaya nga, medyo nagka, nagkaiyakan kanina kasi hindi po biro ang pinagdadaanan ng mga finalists natin.
Oo.
Ito talagang pinag nakikita po namin, uh, off-cam po, pinaghihirapan nila araw, walang tulog, para lang maipakita sa buong mundo ang kanilang talent dito sa Diz Is It.
Yes. Tama ka dyan. At porsigido sila na manalo at maipakita ang kanilang talent dito sa Diz Is It. Dahil dyan, itong dalawang natitira natin contestants, hindi sila magpapahuli. Kaya ito ang una, the Catwalk Queen, si Charmaine Petiluna.
Siguro nga nakatulong yung modeling ko sa pagiging dance ko dahil natuto ako mag-project, natuto akong i-facial expression yung mga bawat sayaw ko. Patuloy yun, kaya talagang binibigyan ko ng pansin yung dalawa kasi ayoko mawala sa buhay ko yun dahil dun ako nabubuhay, dun ako kumikita. Pagrampa at pagsayaw, ito na to. This is my moment.
Just drop it. Baile, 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 baile. Tayong dalawa walang ibang kasali. Baile, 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 baile. Di walang katapusan, walang finale. Wag na wag kang magagahe. Sinabi sa kaya kang lalaki. Huwag ka nang mag-iinarte sa iyong gandang lalaki.
Sige na.
Hi, Charmaine!
Thank you, Charmaine. Si Arnold at si Michael.
O, alam mo si Charmaine ang nag-tie kahapon with another contestant.
Totoo yan.
So, may panahon pa ba kayo mag-practice pa after winning yesterday?
Opo naman po.
O, ilang oras pa?
Mga one hour, gano'n.
Oh, one hour! Nako naman!
Buti nga po. Ano, ang tagal mong inisip yun, Charmaine, ha? Si Charmaine, ang tawag sa kanya, the Catwalk Queen. Taga Olongapo City rin si Charmaine. Ayan, dalawa ang pambato ng Olongapo City.
At alam mo, sobrang natutuwa ako dahil meron tayong mga contestants dati nanonood ngayon dito sa studio na kahit hindi sila yung pinalad para nandito sa finals, nandito pa rin para i-support yung grupo nila.
Andito sila? Totoo yan.
Oh, nakakatuwa talaga sa This Is It.
Kasi, kasi naman naniniwala sila na yung mga napili talaga natin, yun talaga ang karapat dapat pumasok sa monthly final.
Yes.
Kaya naman ito na si Gracia para... Miss Gracia.
Yes, uh, Miss Charmaine, ah, natatandaan ko siya. Siya yung ah, model na pang-artista. Alam mo, napaka-pretty mo. Mapa sa person, mapa sa T V. Ang ganda-ganda ng smile mo, maganda ka, very pretty talaga.
Thank you po.
Oo, tsaka ang katawan mo, parang kang snake, parang ahas. Ang lambot-lambot ng katawan mo, talagang body language, hindi ko kaya, parang siyang walang buto. Sobrang lambot, kaya lang sad to say, nasa grand finals na tayo. Pati yung um, Michael and Arnold, um, um, sorry I have to say this, uh, hindi yung energy level natin na hindi pang grand finals. Grand finals na ito, talagang dapat eh, nakita, nakita naman natin yung tatlong contestants na nauna, di ba? So, para sa akin, medyo hindi lang nasabayan yung performance level tsaka yung energy ng tatlo. Pero nahihirapan pa rin ako.
Ayun, narinig mo yung huling sinabi ni Gracia, nahihirapan pa rin siya.
Thank you so much, Gracia.
Alam mo kasi ganito yan, Chris.
Oo. Magaling pa rin naman kasi.
Totoo yan. Dapat pag nakita mo ang kalaban mo magaling at matindi, dapat mas magaling ang gagawin mo. Yun ang gusto niya sabihin.
Oo, yun ang challenge talaga ng mga following contestants.
Totoo yan. Ha? Okay lang daw yun. Okay.
Okay lang daw yun. Alright.
Parang Dennis naman.
Tanungin naman natin si Jen.
Ayun, um, ako naman, first time kita napanood at masasabi ko na talagang catwalk queen ka. Yung look mo pa lang, tinitingnan ko pa lang sa monitor kanina, yung, yung preview, yung cat look talagang ibang klase, yung focus ka, ah, ang galing mong sumayaw, ang galing mo gumiling, parang walang buto, katulad sinabi ni Miss Samantha. Ah, smooth na smooth yung mga mga pagkembot mo, tsaka ano, ah, talagang focus na focus ka and ang ganda mo sa T V.
Basta ako, nag-enjoy ako panoorin ka. Okay na sa akin yan.
Si Dennis talaga? Nag-enjoy si Dennis.
That's all that matters. Nandito naman tayo para matuwa ang ating mga audiences, di ba?
Totoo, sa kanya-kanyang pananaw yan. Kung pananaw niya, nag-enjoy siya, igalang natin yun, di ba?
Oo. Of course. Ito naman si Rochelle Arda.
Okay.
Alam mo kasi kanina, sa sobrang taas ng mga energy ng mga contestants, akala ko pagdating sa kanya, gigibain niya na lang yung stage. Pero hindi niya ginawa. Ang ginawa niya, ang napansin ko lang sa'yo, Charmaine, ang galing-galing mo kasi, alam mo, maraming matatangkad na babae, lalo na sa sex bomb, na naiilang pag tinataas nila yung kamay nila. Kasi iniisip nila matangkad na sila. Pero ikaw hindi. Up kung up, taas kung taas, taas ng paa kung taas ng paa, giling kung giling. At para sa akin, okay ka ngayong araw na to. Hmm, pwede ka na. Pwede pa yan! Babatakin pa yan.
Pwede, pwede talaga si Charmaine.
Pwede, pwede talaga.
Oo.
Batiin lang natin yung mga nanonood sa Pinoy T V, lahat sa buong mundo kung saan may Pinoy, may Pinoy T V.
Yes!
Siyempre pa si Koji, na si Aya.
Maraming salamat po.
Okay.